Ayan o. Yan po ang puno ng balite dito. Dito. Magandang buhay po sa ating lahat, mga guys. Isang magandang umaga sa ating lahat at sa pamilya ko dyan sa Pilipinas. Nandito po ako ngayon sa activities ni Lolo. Nandito ako sa malaking puno ng balete. Ayan o. Papakita ko lang sa inyo. Balete yan. At ngayon, mamasyal-masyal ako. Pinakita ko lang sa inyo dito yung puno ng balete. Kaya naman laki. Yan siya oh. Oh, ngayon papasyal-pasyal muna ako dito sa kapaligiran. Para ipasyal ko kayo dito habang ako'y nagkakape. Nandun po si Lolo sa loob. Yun. Ayan. Pasyal-pasyal muna ako. Diba? Madami naman sa kanya mag-aasikaso dito. May activities ngayon si Lolo. Mag-iikot-ikot lang ako dito. Para at least may magawang video.
Bago ka po dito?
Bago lang.
Ano mo?
Ha?
Saan yung work mo?
Yung kay Kay Abe.
May model kayo dito? Andyan sila Francis?
Nandyan.
Ay, kay Abi ka na, ano?
May isang kabayan din tayo nasumpungan. At ito ang super na pinamamalengkehan namin ni Lolo. Ito ay yung park na pinag-i-exercise ko. Ito. At maikot ako doon para ipasyal kayo sa magandang pasyalan dito. Ito, papakita ko din sa inyo yung balite dito. Ang laki din na puno, mga guys. Ang laki. Ito, municipality nila. Munisipyo. Ito. Dito, ang mga kahoy dito malalaki. Yan oh. Ito mga guys, oh, yan, balite ito. Ito. Dito, maganda. Pahingahan nila, oh. Laki niya, no?
Ang kuwan pala ng balite ay Ficus microcarpa. Ficus microcarpa. Alagang-alaga dito. Ayan, dalawang magkatimbang yan mga guys. Dalawang magka hilera. Ang laki oh. Ayan oh. Diba? Siya oh. Pahingahan na ito, pasilungan ng tao. Sa atin pinuputol. Oh. Ayan oh, dito inaalagaan to. Ang galing. Ayan. Iikot ko kayo. Dito, puro balite dito eh. Puro balite dito ang punong kahoy. Tsaka yung ang iba ay mga pine tree. Ewan ko ba kung anong tawag dito. Pine tree. Ito, balite din to mga guys. Oh, yan oh. Laki. Oh. Teka. Maikot ako doon para at least kita nyo. Doon, ikot kanina eh. Ito yung super. Bakit tumigil tong trucking na to? Daan ako sa super mga guys. Daan lang. Pasok lang. Sa super. Pero kanina nakapamili na ako. Ba pumasok dito? Ay, hindi. Baka ako dyan. Bawal siguro. Dito na lang ako iikot sa labas. Ba yung baka tayo mapahiya lang eh. Dito ng kwan. Dito puro mga balite dito. Ikot ko kayo. Eto, balite pa rin mga guys oh. Oh. Balite pa rin siya. Ayan. Kaya dito, puro balite. Ayan oh. Yan. Puro balite siya. Hello. Hello. Puro balite. Tama ang kanito. Ay, doon, iikot. Ikot na lang ako.
Yan o, puro balite dito mga guys. Puro balite. Oh, ito, puro balite ito. Micro, ano ba yun? Anong English nito? Diba? At least nakaikot ako. Wag lang yun doon nakapondo lang. Saan ba ito? Oh, parang ligaw na ako ah. <laughs> Naligaw yata ako ah. Doon eh, doon. Papunta doon ang mga doon. Baka may kalsada naman din eh. Iikot na lang ako. Kung wala, babalik ako. Bago pa lang kasi ako dito mga guys. Hindi ko pa masyadong kabisado ang mga paikot-ikot dito. Kaya gusto ko lang mag-video para may pang-upload. Ay, doon siguro. Teka. Doon ba papunta niya? Saan ba kaya ito? May oras pa naman. Anong oras pa lang? Alas 11. Ito ba? Papunta doon? Eh, papunta siguro ito doon. Oh. Yan. Dito na ako. Ayun, ang super oh. Diba? Doon. Yun lang naman pinanggalingan ko super eh. Ikot lang ako. Para ayun, doon pala. Yun, ang nakakuan lang ako. Nabiling lang ako. Pero doon pala. Oh, at least ilang minuto na. 4 minutes. Babagal-bagalan ko para at least naman eh mahaba-haba. <laughs> Teknik lang yan. <laughs> Karamihan dito talaga mga guys ay mga balite. Oh. Diba? Yun pala ang mga ni Lolo. Napalayo lang ako. Tugs.
Yun ang super. Mainit na. Kaninang umaga, napakalamig. Ayun, ang baliting pinicturean ko, oh. Doon. Dito, pag kuwan, iikot-ikot lang ako. Di may at least ako. Yeah? At least nakagala. Mahirap yung lagi nakaupo. Ako yung nahapo. Gusto ko lagi maglakad. Yes! Yan oh. Sila ang mga doon ni Lolo. Tsaka yun yung park. Oh, nag-ikot lang ako. Ikot-ikot. Yan. Tawid tayo, tawid ako. Para doon ako pupunta na sa mga doon ni Lolo. Ang bilis ko, ano? 6 minutes pala ikon eh. Pwede pa akong umikot doon. Oh, 20 minutes. Kala makakuha ako ng 20 minutes o 30 minutes. Ah. Ba, mga kwan dito, oh. Di naman ako tatawagin na siya na yung matanda na. May mga kahuntahan siya doon. Pero total hindi na naimik matanda. Hindi na siya naimik. Wala na siyang pake. Di ba? Oh, pwede akong maglakad-lakad dito. Oh, dito yung duar. Gusto ko din kasi mag kuan, mag schedule sa center para bago ako. Ang gandang bulaklak mga guys, oh. Ganda, oh. Ganda, may amoy. Ang bango. Ayan, oh. Ganda. Ito yung kanila. Western Union. Doon ako ikot sa may munisipyo. Para tuloy ko ay park.
Ang tuloy ko ay park. Ikot-ikot lang. Parang inikot ko lang yung building na to. Platform ng building. Diba? Pwede ako doon dumaan. Pwede dito. Dito na lang. Dito na lang. Dito na lang ako dadaan. Diba? Dito ang init. Grabe. Akit ako dito sa railings. Tapos ang tuloy ko ay doon sa park. Oh, anong oras na? 9 minutes na. Diba? Ay sarap naman nakatugmok doon. Walang magawa. At mag-exercise ako doon sa park. Diba? Ito yung park na binidyo ko nung isang araw. Ang init. Mainit na. Upo muna ako. Diba mga balite dito? May pakinabang. Yung shadow nila. Lilim. Ang number one pakinabang dito. Sa atin, sa probinsya kasi namin, kinatatakutan to, oh. Oh, yan oh. Ficus microcarpa. Ayan oh. Nandito ako ngayon sa Balite. Ayan oh. Diba? May isang kahoy pa dito mga guys. Yan oh. Yan oh. Oh. Ito oh. Parang mulawin to. Ang laki. Oo. Matanda pa yata ito sa akin. Kaya i-scroll ko. Pero, wag na. Yan, ganyan na lang. Oh, yan. Ang haba siya. Oh, yan oh. Diba? Oh. Yan ang puno niya oh. Laki. Yan ang Dito muna ako. Sa exercise. Diba? Pahinga muna ako dito. May mga Thailand din pala dito. Oh, nakabisikleta. Yun, iikot ko kayo. Sandali. Eksakto lang 12 minutes. Ikot ko kayo ang camera ko. Ayan. Ayan, ayan. Oh. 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 Yo. Dito ako ngayon sa exercise. 12 minutes na. Ngayon ay pupunta ako doon sa sisuhan at ako ay magduduyan-duyan. Duyan-duyan na lang ako dito. Mga 5 minutes ako duduyan. Diba? Yan ang mga balite. Oh. Ang gaganda. Oh, tingnan mo mga guys, oh. Oh, yan oh. Lalaking puno niya. Yung ugat niya, pumupulupot sa sarili niyang puno. Diba? Oh, yan oh. Tulad nito. Diba? Tingnan ko lang yung aking alaga din eh. Kung okay pa siya. Kung hindi pa nag-aalborotot, kung may mga kasama pa na matatanda. Mga lolo. I mean, dito pa. Dito pa siya. Tingnan ko lang siya. Dito lang ako sa park. Para mag duyan-duyan, mag-relax, relax, relaxing.
Ito lang ikaw. Duyan ako. Duyan-duyan tayo. Balik sa pagkabata. Sabi nila nakakahilo daw dito. Pero ako, relax na relax dito. Snake race. Oh, diba? Pwede kang matulog dito eh, oh. Oh. Diba? Yun. Nahulog yung sombrero ko. <laughs> Nahulog. Diba? Relax na relax. Ika Jones. Oh. Yung sombrero ko, simula pagkabago, hindi ko nilalabhan. Para hindi masyadong pag laging laba, nagugusot. Punasan ko na lang. Bahala na si Batman. <laughs> Wala na itong edit-edit, tuloy-tuloy na. 'Di ba? Ba't mag-edit ka pa? Oh, 'di ba? At dito ako ngayon sa sisuhan ng mga bata. Magbabalik pa si Ka Junskie. Oh. Oh, moin. Yan ako mga guys. Oh. Haha. Ano yung masasabi? Oh. Tapos dito pa. Oh, yan. Sa lagusan ng mga kuwan. Sa tanang buhay ko. Simula pagkabata, ngayon lang ako nakaranas ng ganito, di ba? Kaya guna-gunahin hanggang dito pa sa Israel.
Mahirap to palipasin, di ba? Aakyat ako dito. Di ba? Oh, makaupo nga. Oh, di ba? Nandito ngayon ako sa tuktok. Oh, yan. Oh. Di ba? Di ba, di ba? Toing, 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 toing. Huwag lang magkamali. Baka malunsad ang buto. Ang paa. Ano ka, Junskie? Oh, ayan. Ah, ito pala eh. Sisi, ha? Oh. Ito ay alam kung ano to. Oh, yan. Ya. Dito ako ngayon. Oh. Masasabi niyo, mga guys? Diba? Minsan lang magbalik bata. Pasyal na may dalang laro. Oh, 6 minutes na. Makakaipon na ng 30 minutes. Kalahating oras. At dito, ay, mainit. Mainit. Mainit siya, oh. Hop, hop. <laughs> Hop, hop. Hop, hop. Upo muna ako dito. Hop. Oh, di ba? Relax, relax din pag may time. Yan ang kabuuan ng park. Oh, ng mga bata. At ngayon ako'y naging bata. Oh, may mga punong balete. Di ba? Yan. Oh, ikot ko kayong lahat. Diba nakakahilo? Dahan-dahan lang. Slowly lang. Oh. Slowly lang. Yan. Para makita nyo ang kabuuan ng park na to. Oh, di ba? Yan ako, mga guys. Nandito ako ngayon. Yuhu! Dito ako! Woohoo! 8 minutes na. Oh, malapit na. At hanggang dito na po lamang, mga guys, ang aking maiksing video. Maraming salamat po sa manonood at magandang buhay sa atin lahat. Thank you for watching.